Provincial Engineer's Office.
There we go, 85cc mga idol ah.
Headed by our Committee Chair, Engineer Lloyd M.
Nadia mga idol, Zyrah Paco. Nadia mga idol, si Aldrich Cruz.
Espinosa.
Muna ito mga top rider sa 85.
Alright, this is the 85cc class, mga pare ko.
Oh, daghan pa niya mga idol sa atong 85cc mga idol. First hit.
And the 2069.
Here we go! Wow!
Cc class. Nandiyan si ano yan, ha? Zyrah Paco. Aha. Aldrich Cruz nakauna.
Ayon, Aldrich Cruz. Grabe.
Aldrich Cruz
From Polomolok, South Cotabato.
Rider from South Cotabato, nasa pangatlo si Tolentino from Malita.
Ayun o, unang lipad ni Aldrich Cruz. Wow! Pangalawa.
Ah, Boy Pins nasa pangalawa.
Grabe, oh, Boy Pins, oh, Boy Pineda mga idol. Pangatlo, Zyrah Paco. Grabe, oy, nakuha dito agad. Naka-inside Zyrah Paco.
Nabaliktad si
Pangalawa na, Zyrah Paco.
Ang inyong idol. Then Boy Pins.
Wow! Grabe.
And then, Tolentino.
Woo! Zyrah Paco.
Wow!
Grabe, nagkasabayan, no?
From Manila.
Nagkasabayan ang dalawa.
Okay.
Hala ka. Grabe, Dylan Fabian mga idol, nagpakilala.
50,
65 lang ang baon na, grabe.
Expert 250, waiting area na. Prepare, Novice Power Enduro.
Wow, Aldrich Cross.
Prepare, Novice Power
Zyrah Paco. Wow. Hala ka. Ayan na, grabe. 65cc oh.
Oh, hi.
Grabe, 65cc Dylan Fabian mga idol. Unbelievable.
85.
Grabe from Luzon, Yamaha Philippines mga idol. Wow, tora. Bakbakanay pod si Jan, si Joyce og si Claire.
Nangunguna, Ate Cruz from Polomolok. Pangalawa, Zyrah Paco.
Grabe, iba ka talaga.
Pangatlo, Dylan Fabiana.
Number 1 ka talaga sa 85cc.
Oh, 65 lang, lumalaban sa 85.
Aldrich Cross.
Then Tolentino of Malita. Then Boy Pence.
Grabe talaga ang galawan mga idol.
Aha.
Iba talaga ang galawan ni Aldrich Cruz. Grabe.
Babas. Aha. Nangunguna.
So muna itong future riders mga idol. Sunday mga idol. Pambato ng Pilipinas.
From Liloy Zamboanga, third from Tarlac, Paniqui Tarlac, Dylan Fabian.
Wow, grabe.
Boy Pineda ng Davao.
Ayon, Zyrah Paco. Ah, grabe. Parang 450 ang lipad ni Zyrah Paco. Wow, Dylan Fabian, 65. Grabe.
Zyrah Paco kaya masyado siyang maraming fans. Dahil titirahin lahat kahit anong nakaharang. Okay, Tolentino from Malita. Tolentino from Malita. Jamari Joyce from Don Marcelino. Then, Gentle Greer.
Wow, grabe na talaga. Aldrich Cruz.
Golden Boy Pandukan.
Walang makakapigil mga idol. Followed by Zyrah Paco. Grabe, nagpakilala gyapon Zyrah Paco ngayon.
Asan pala si John John?
Isang babae laban sa mga lalaki. Ayun.
Bakit hindi ko nakita?
Grabe, oh.
Ano wala lagi si John John?
Double. Wow.
Ah, si Babas yung nawala.
Grabe talaga, mga idol. Walang makakapigil kay Aldrich Cruz.
Pangalawa.
That's 14 years old nga bata, mga idol ha.
Then, Dylan Fabian of Tarlac. Then Boy Pineda of Davao City. Alright. O, Tolentino.
Grabe talaga oh. Smooth na smooth ang galawan.
Gab Abista from Bukidnon.
Zaira Paco.
Then followed by Tolentino of Malita. Hindi makita si John Tape kung nasaan. Oh, baka nagpasilong sa ilalim ng punong kahoy. Ani gawas. Ato na, ibalik na. Oh, si Tumulong pa ito. Tumulong from Zamboanga.
One of the most powerful, mga idol, sa atoang kwan, mga idol ha. 85cc.
Titirahin lahat.
Grabe kay mga bata.
Huwag lang kayong malikot. Titirahin ni Zyrah Paco yan. Triple. Ha, kayang-kaya. Ayan. Titirahin ulit. Triple.
Grabe Zyrah Paco.
Titirahin ulit.
Wow! Grabe.
Zyrah Paco.
Galawan ng isang babae.
Parang hindi babae siguro ang mga batang ito.
Grabe, hindi. Hindi ka panipaniwala, mga idol.
Mukhang
Grabe.
Baka babae ang katawan, ang kanyang heart ay lalaki. Oh. Ganun yun eh. Baka meron ganyan.
Dayon. Boy Pineda to ikatulo.
Oh, last one, Expert 250.
Dahil ato ikaupat.
Oh, Expert 250, mabili ng mabilin, mabiyaan ng mabiyaan.
Ah, Dylan Fabian ang ikatulo, ikaupat si Boy Pineda. So, mo niya ito ikalima.
Expert 250. Last call.
Ato ikaunom.
Then prepare.
AJ Tolentino, siguro.
Novice Power Enduro. Prepare.
Wow, grabe ka talaga, Aldrich Cruz.
Novice Power Enduro.
Ibang-iba ka talaga.
Prepare.
Wow, Zyrah Paco.
Jamari Joyce. Ah, from Malita. Aldrich Cruz, second flag. Second.
Wow, checker flag, panalo Aldrich Cruz sa unang hit.
Grabe naman talaga batang ere.
Zyrah Paco, ikadua.
Sumabay pa Malikot.
Grabe, sobrang layo. Grabe talaga, mga idol, basta Zyrah Paco, sigawan talaga lahat.
Ha? Kaya sa grabe ang daming fans.
Ayun, ikatulo.
Matapang na bata.
Dylan Fabian, ato ikatulo.
Here from John.
Ayun. Dayon, Boy Pineda ato ikaupat.
Dylan Fabian of Tarlac Panigid and Boy Pineda. The only rice rider ng Davao.